Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayon pong January 31, 2024 at February 1, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong January 31. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay 1. 31 sa ating petsa, 24 pa rin sa ating taon. Ayan, sa mga numero natin ito, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. 0 plus 1 is 1. 3 plus 1 is 4. At 2 plus 4 is 6. Ganyan din po rito sa bandang gitna. 1 plus 4 is 5. At 4 plus 6 is 10. Ganon din po sa bandang baba. 5 plus 10 is 15. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 15. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, ito pong tatlong numero natin dito. 1 plus 4 plus 6 is 11. At yan naman po yung pangalawang numero natin, kapares po nating numero. Meron tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na rin po natin itong matayaan. 15, 11, o kaya naman po ay 11, 15. Yan, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, ito pong 11 at saka 15. Isi-simplify po muna natin yan bago natin yan isumada. At isimplify natin ng 11, 1 plus 1, yan ay 2. At dito sa 15 naman po, 1 plus 5 is 6. Ito po ang isusumada natin, 2 at saka 6. At unahin natin ang 2, ayan, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin dyan ang 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin po ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 2. At isunod naman po natin itong 6. Dito sa 6, kunin muna natin yung 15.
Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Yan naman po yung ating sumada dito sa 6. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January 31. Meron tayong 2, 11, 20, 38, 29, 6, 15, 33, at 24. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personada po natin mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito ang 29, 29, and 15. Then 2 and 24. At 11 and 33. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong January 31. Meron tayong 29-15, 2-24 at 11-33. Ayan, sa mga sample na yan, pwedeng-pwede rin pong matain yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January 31, 2024. At isunod naman po natin yung ating pong advance sumada para naman po ito ngayong February 1. Ayan, nasa buwan na po tayo ng February. At dito po sa February, yan po ay 2. Ayan, sa pangalawang buwan na tayo sa ating taon. At 1 sa ating petsa, 24 pa rin dito sa taon natin dito. Ayan, February 1, 2024. Ayan mga idol, at isisimplify pa rin po natin yan kagaya ng dati. At dito tayo sa una, ayan, 0 plus 2 is 2. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun din po sa bandang gitna. Add lang natin, 2 plus 1 is 3. At 1 plus 6 is 7. Ganun din po sa bandang baba. 3 plus 7 is 10. Yan po yung unang numero natin ngayon. Meron tayong G's. At yung pangalawa nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. 2 plus 1 plus 6 is 9. Yan naman po yung pangalawang numero natin. At pwede rin po natin itong matayaan. Yan, 9 Gs o kaya naman ay Gs 9. Pwedeng pwede na rin po yung kombinasyon natin ito. At dahil single digit naman po itong 9 natin, ayan, ilalagay na po natin siya agad dito.
Ayan. At dito sa 10, dahil 2 digits siya, sisimplify din natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At yan po yung isusumada natin ngayon. 9 at saka 1. At unahin po natin isumada ang 9. Dito sa 9, pwede po dyan ng 18. Sumada 19. 18, sorry. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin po ang 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. At pwede rin po ang 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 9. At dito naman po tayo sa 1. Ayan, kunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. Pwede naman po dito ang 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. At pwede rin po ang 37. Ayan, sumada 37. 3 plus 7 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa 1. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 1. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 1, 10, 19, 28, at 37. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin sila at pipili tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 19, 19 at 27. Ayan. Then, 10, 10 and 36. At 18, 18, 37. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayong February 1, ay meron tayong 19, 27, 10, 36 at 18, 37. Ayan, pwede nyo pong matayaan itong mga nakuha natin mga sample dito, mga kombinasyon, kung okay po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Ayan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 31 at February 1, 2024. Maraming maraming salamat po.